Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Kaya wag na tayong paligoy-ligoy pa, pero bago ang lahat, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo para sa susunod at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa mga i-upload ko na mga bagong video. Maraming salamat po. So, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Tinanggal ko na lahat ang mga music kasi meron akong mga subscribers na mahaba-haba daw yung introduction natin. Kaya ito na, tinanggal ko na. Kaya ano na tayo, direct na tayo sa ating ngayon topic natin. So, ang topic natin ngayon guys ay galing ito sa aking isang subscriber na meron po siyang tanong sa akin. Narito po ang kanyang tanong. Madam, matagal na po akong walang talik. Parati na lang akong nagsasarili. Ano po ang maging epekto kapag ang isang lalaki ay matagal nang hindi nakikipagtalik? So, yan, binasa ko lang yung ano po niya, no? So, ang ibig niyang sabihin, kapag matagal na raw siyang walang talik, puro na lang pagsasarili ang ginagawa niya, meron ba daw epekto sa kanyang katawan o sa kanyang sarili? So, ayan po yung ginawan ko ngayon at sinaliksik ko po yan. At ayon sa aking nakuhang informasyon, ang matagal na panahon ng walang pakikipagtalik ang isang lalaki ay maaaring magdulot ng iba't ibang epekto. So, narito ang ilang posibleng epekto na tatalakayin natin. Yung number 1, emotional na epekto. Ang kakulangan sa pakikipagtalik, lalo na kung nasa batang edad pa tayo, maaaring magdulot ng emotional stress at ito ay maaaring makaapekto rin sa kumpiyansa o self-esteem ng isang lalaki. So, ang ibig sabihin niya, ayon sa aking impormasyon na nakuha, meron siyang epekto sa emotional. Yun na nga, emotional na epekto po siya, na magkakaroon ka ng emotional stress kapag mahabang panahon na walang talik. So, yan po yung maaaring maging epekto. Pero sinasabi ko na po, no, hindi po ito lahat na nangyayari sa kalalakihan. So, iba-iba ang sistema ng isang lalaki. So, hindi natin masabi na sa lahat-lahat ay maramdaman niya po ito. So, yan. Yung number 1, emotional na epekto. At ang pangalawa naman, pagganap sa sexual. Ano naman to? Ang matagal na walang pakikipagtalik ay maaring magdulot ng o mabawasan ang kakayahan sa sexual na gawain. So, ano bang ibig sabihin?
Sa tagal niyang walang pakikipagtalik, so ibig sabihin, hindi na siya marunong kung paano siyang makipagtalik, no? Yun ang isang magiging epekto. So, yun, sinasabi ko na rin na hindi ito para sa lahat. Malay mo kung nanonood siya ng porn, so, nakikita niya doon. So, meron pa rin siyang napupulot doon na mga kung ano-anong bagay. Siguro naman, pag nasa actual na pagbalik na pakikipagtalik niya, marunong na rin siguro siya. Pero ayon sa aking pagsaliksik, ito na nga, pagganap sa sexual ay magdulot na o mabawasan ang kakayahan sa sexual na gawain. So, yan po yung number 2. At ang number 3 naman, problema sa relasyon. Ang walang sexual na nagaganap sa loob ng relasyon ay maaring magdulot ng tensyon at problema sa magpartner at may posibleng mauwi sa hiwalayan o kaya maghanap ng ibang kandungan ang partner. So, isa po rin ito ang isang problema. Siguro ito, isa itong maging problema sa mag-asawa, no? Na kapag wala talagang ano, tapos nasa kabataan pang edad, magkakaroon, tsak, ito sa akin lang ito, no? Sa akin lang. Siguro ito, problema, maging problema sa relasyon. Na kapag mahabang walang talik, talagang labas na lang kung ang isa sa inyo ay merong malubhang karamdaman, siguro maintindihan. Ngunit kung walang karamdaman, hindi na po nagsisex, ay talagang may malaking tendency na maghanap ang isa. So yan po yung number 3, yung problema, maging problema sa relasyon. At ang number 4 naman, problema sa pagtulog. Kapag wala nang talik ang isang lalaki, ito ay maaaring magkaroon ng problema sa pagtulog dahil sa stress sa kawalan ng pakikipagtalik. So, ayun pala ang nasa saliksik ko na maging problema din sa pagtulog. No? Na kapag walang pakikipagtalik, may tendency na hindi makakatulog kaagad ang ibang kalalakihan. Yan yung number 4. At ang number 5 naman, pagkakaroon ng problema sa sexual na pagnanasa. Ang matagal na panahon ng walang pakikipagtalik ay maaaring magdulot ng problema sa sexual na pagnanasa o pagkawala ng interes sa pakikipagtalik. So, yan na po. Ito, hindi lang po ito nangyayari sa kalalakihan, mangyayari din ito sa kababaihan na kapag wala ng matagal na sobrang walang talik, ayun, mawawala ng interes. No? Natural lang yon. Mawawala ng interes sa pakipagtalik o sa sexual na aktibidad. Pagnanasa, mawala ng libido. So, yan po yung Isang dahilan na maging epekto kapag sobrang matagal na walang pagtatalik. At ang number 6 naman natin, ang yung hormonal na epekto din ito. Ang ilang pag-aaral ay nagpapakita na ang kawalan ng sex ay maaring makaapekto sa antas ng hormone tulad ng testosterone. Ayun na. So, yun na yun sa sarili mo, no, na maaring ang libido mo, ang pagnanasa mo ay magiging ano na, mag-less, bababa. Kaya yun, makakaapekto na siya sa ano ng antas sa testosterone ng isang lalaki. Kagaya rin yan sa babae kapag wala na rin ano, pag merong hormonal na epekto rin, lalo na kung bumababa na yung tinatawag na estrogen ng isang babae, nawawala na rin yung ano nila, yung tawag dito, pagnanasa, libido, bumababa. So yan po yung pang-anim natin na tawag dito, na maging epekto kapag matagal na sobrang walang pakikipagtalik. Pero, no, meron tayong tinatawag na konsultasyon sa professional o doktor ay maaring makatulong sa paglutas ng iyong dinadalang problema. No? Maraming salamat sa iyong tanong at sana napanood mo ito. Kaya kung meron ka pong tawag dito, meron kang dinaramdam o hindi mo naman nasabi kung meron kang karamdaman, so kailangan magpakita tayo sa isang doktor kung bakit hindi ka na nakikipagtalik. Kaya ikaw lang din yun ang nakakaalam kung meron kang problema. So, kumonsulta po tayo sa isang professional o sa isang doktor para naman malutas ang ating problema. No? Kasi kapag meron tayong karelasyon, labas na lang kung ano, binata tayo, wala tayong asawa, siguro naman walang ano yon, maging problema. Pero kung meron tayong nandyan si Mrs., magkaroon siya ng ano, ng kaunting ano yan, kapag wala na talagang pakikipagtalik. Meron din yung epekto. Hindi ko sinasabi kung anong maging epekto sa inyo, pero meron niyang maging epekto talaga sa isang relasyon kapag matagal nang walang pakikipagtalik na wala namang kadahilanan. So, ayan guys, sana napanood mo ito at maraming maraming salamat sa iyong tanong.